Para sa itong mga kaigsuonan dinha sa CarCanMadCarLan for Tatay Digong, Carrascal, uh, Cantilan, Madrid, Carmen og Lanuza. Uh, ako uh, nagatimbaya kaninyo og uh, maayong adlaw kaninyong tanan. Uh, salamat sa inyong suporta sa ato ang uh, Tatay Digong nga karon ilahan ang gipriso didto sa The Hague, Netherlands. Uh, bugat kay sa atong kasing-kasing, dili nato madawat ang ilang gihimo sa ato ang uh, uh, pinangga nga Tatay Digong. Apan uh, sige lang, na may Ginoo nagalantaw kanato permanente. So uh, magampo lang kita sa Ginoo nga uh, unta naa siya sa maayong kahimtang karon ug maayong panglawas ug unta uh, paspasan nila ang ilahang ginahimong trial para mahuman nila na ug makauli na siya diri sa atong nasod. Uh, ako usab nagay nangayog pasaylo kaninyo tungod sa uh, wala namo pag-anha dinha uh, sa atong uh, ginahimong uh, rally na agig pagsuporta sa P D P Laban slate, senatorial slate. Naka-schedule gud kami nga mo na dinha uh, karong adlaw, apan tungod lagi sa mga panghitabo karon kini pagdakop nila kang uh, President Duterte o pag uh, biyahe nila dito sa uh, sa Europe, sa The Hague, Netherlands. Mao nang uh, medyo nakuang gyud ang among schedule, na bungkag ang among schedule. Pero sige lang, mangita lagi gyapon paagi. Uh, puhon, puhon makalugar mi, makaagi gyapon mi dinha una magka una mapahigayon ng eleksyon. Mobisita gyud mi dinha sa CarCanMadCarLan sa uh, Surigao del Sur. Daghang salamat og uh, maayong adlaw kaninyong tanan.